Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Ayan guys, lumabas na si Haring Araw. Ayan, sa wakas lumabas na si Haring Araw. At tatlong araw na hindi lumabas si Haring Araw kasi nga tatlong araw na umuulan hanggang magdamag. So ngayon lumabas na talaga si Haring Araw. Kaya bibisitahin na naman natin ang ating mga tanim dito sa paligid. Maghanap tayo ng mga bagong bunga. Marami na siyang bunga guys, pero maliliit pa. So ayan na. Meron pa dito. Ayan, o diba? So dalawa. Dalawa, pang tatlo itong maliit. At merong medyo malaki doon. Ayan. O, diba marami na. Meron na naman tayong pipitasin at lulutuin. So maghanap pa tayo dito. Ayan, meron pa. Ayan, maliit pa. Ayan pa. Oh, ito pa. Ayan. Oh, mayroon na ditong malaki. Tignan natin. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ayan. Malaki na, diba? So, ayan guys, may malaki na. At dito sa itaas, may mga bunga dito sa itaas. Ayan. Ayan pa. Ayan guys, oh. Oh, makikita ninyo. Ayan. May bunga na. Maingay ang aking aso. Nasa kulungan nakatali. Ayan po guys, meron pa. Ayan. Ayan, wow, may mga bunga pala sa itaas. Dami. Ayan oh. Oh, may bunga pa siya dito oh.
Ayan, oh. Ayan, oh, diba? Bunga. Ayan. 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 Oh, ayan pa. So, ayan pa, oh. Yun. Meron pa. Ayan, oh, dalawa sila. Ayan. Ayan. Dalawang bunga sa itaas. Nakikita niyo ba? Ayan. Dami na. Meron pa dito. Ayan. Ayan. So, abangan po natin ang mga bunga ng ating patola. Ayan. Akala ko hindi siya magbunga kasi nga sobrang mataba. So, ang ginawa namin para lumaki ang kanyang mga bunga ay pinitas namin yung ano, mga anong tawag dito. Ito guys, oh, itong galay. Oh, udlot ba? Giudlotan namo. So, oy, sige man tag Bisaya ani nga lisod. Naglisod man tag nagkapuliki ta ani. Ah, ayan oh, may bunga pa dyan. Ayan, dalawa. Ito. Sobrang mataba. So, kaya ginawa namin, tinanggalan namin ng yung, basta, yung udlot. Ayan pa. O, ito pa oh. Nasaan na yung mga malalaki? No, uy, ayan pa oh. Yun. Ayan. Oh. Siguro ano, kunin na natin to.
Ayan. Pwede na kaya ito kagaya kahapon o bukas. Tamang-tama yan bukas. Merong malaki doon isa. So dito, oh yan oh. Ayan oh. Dito. Ito pa. Wow. May dalawa pa dito. Ayan. Dito may bunga pa ba? Marami akong tanim dito guys. May herbal tayo. Herbal, mayana, red mayana. So ito rin yung pinapakita ko sa inyo dati. Nung unang mga vlog ko ay gamot ito sa ano, pangpa-reduce ng blood. Kung high blood ka, pumitas ka lang ng ilang dahon, wag lang ipares. 5 or 9, 13, ganun. Lagyan mo ng mainit na tubig. Yun, inumin mo na para ma-reduce yung high blood, yung dugo mo. Ito, red mayana. <laughs> Red mayana. O yan guys, sobrang taba. Sobrang taba niya. Diba? Napakaganda. Yun. At ito na rin yung aking papaya. So, ikot-ikutin natin ang aming bakuran para makita ninyo ang aking mga tanim. Papaya. So, yan guys. Dalawang puno yan. May mga bunga na. Ayan. So, balik tayo dito sa ating patola. Dito, ikutin natin dito. Tignan natin kung may bunga dito. Dahan-dahan, dahan-dahan, kasi madulas. Ayan guys. Ayan pa. Darating na bunga. So, may mga bulaklak pa dyan. Siguro may bunga dyan. Yung aking papaya doon. Siguro malaki na yung kanyang bunga.
So, ito na. Ganito kalawak ang aking tanim na patola. Ayan o, may bunga pa pala sa taas. So, dito pa. Bisitahin natin dito. Ikot-ikot po tayo dito. Ayan o, malaki ng kanyang bunga. Ah, medyo malaki ng kanyang bunga. So, ito may isa pa dito. Meron pa dyan. So, di ba? Ay, ito na oh. Ito na, nakita ko na. Ito na guys, nakita ko na ang bunga. Ayan oh. Ayan. O, di ba? Ayan. Bunga. Patola. Ayan. Siguro meron pa doon. Tamang-tama na yan. Pitasin na kaya natin to. Yan ba yung nakita ko kanina? Saan ko kaya nakita yung malaki kanina? Para mapitas na natin. Yung nakita ko na ano, baluktot. Nasaan na kaya yun? Saan na yung... Ayan dito. May bunga pa dito. Ayan oh. Bulaklak. Ayan. Oh, di ba? Ito. Ito. Ayan. May bunga na siya. Nasaan na yung iba? Meron pa kanina. Nasaan? Saan ko nakita yung... Ay, andito. Ito guys, oh. Ito. Ayan, oh. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe. God bless po sa ating lahat.